Good day mga pangga. Dito po si Inday. Sa aming home sweet home. Ayan po. Reflex ko lang po sa inyo. Medyo naglolobat na po. Oh. Pang aming home sweet home. Itong kwarto namin. Reflex ko lang po. Sa kwarto namin, meron kaming maliit na TV. Yan, may ilaw-ilaw pa. And may sampayan pa po ako dyan. May ref na maliit sa kwarto na. And then, may sopa. Pwede matulog. May mga pangga. Pwede matulog dito. Yan. At flex ko lang po. Ayan po. Ayan. Ayan, liwanag na. Medyo madilim lang po kasi naglubat na yung ilaw. Ayan po, maliit ko. Diyan po ako. Maliit na. Santo Niño. Ayan. And, kahit kwarto lang po ito mga pangga, meron po ito. Nilagyan po ito ng taas, yung baba. Kwarto lang po yan. At ayan po yung taas. Dito sa taas, may maliit kaming hagdan. Ayan. At ayan po yung tulugan. Ayan po yung tulugan namin sa taas. Ayan. May aircon. Dito ako. Wait lang ako mga pangga. Para makita niyo po. Kaya tayo sa kwarto. Ayan. Yung aming tulugan. Pakaganda po. Akala mo ano, no? Ayan. Ayan, din ako umakyat kasi pagod ako. Ayan, yung maliit naming tulugan. Ayan. Electric fan, aircon. Ayan, di ba? Parang nasa hotel. Parang hotel yung bahay namin. Kwarto lang po yan mga pangga. Ayan. And thanks for watching everyone. God bless all.
Ayan, mga pangga, ang ganda ng pagka-display niya, no? Oh. Ang ganda. Ito sa loob ng kwarto. Ang mga ilaw-ilaw. Ayan, napaka-cute. Kwarto lang po ito, mga pangga. Ito lang sa baba ng kwarto na ginawang parang bahay. May baba. Ayan. May ibaba siya. Ayan. Diba, mga pangga? Oh, ito yung mga Kleenex ko. Ayan. At ayan po yung maliit na hagdan. Kwarto lang po. Ginawang parang bahay. Ayan yung sa taas, tulugan. Ayan. Ayan po, napakaganda, di ba? Ang ganda pa nga pangga. Ayan. Thanks for watching, everyone. Thank you po sa panonood niyo.